Nakapagtala na ng dalawang kaso ng pagkasawi ang Pangasinan Provincial Health Office dahil sa sakit na rabies. Patuloy din na nadadagdagan ang mga bilang ng mga nakakagat o animal bite sa buong probinsya. Ayon kay Doctor Vivian V. Espino, ang officer in charge ng nasabing opisina, na ang dalawang individual na nasawi ay mula sa bayan ng Binalonan at Dagupan City. Ito ang kanilang datos sa unang quarter ng taong ito, kung saan sa buong buwan ng taong twenty twenty-four naitala ang apat na kaswalidad dahil sa nasabing sakit. Ipinaliwanag nito na kapag ang hayop ay nagkakalkal ng basura o madumi ang kanilang nakasanayan ay posible itong infected ng rabies virus. Kaya kapag kumagat o kumalmot ito ng tao ay maaaring maipapasa ang sakit o virus. Magdudulot ito ng mga iba't ibang sintomas na maaaring mauwi sa pagkamatay kung hindi naagapan. Sa mga ganitong sitwasyon, ang ginagawa ng mga tao ay agad nagpapaturok ng anti-rabies vaccine sa mga accredited animal bite center pagkatapos makagat. Saad pa ni Doctor Espino na hindi pa naman nagkukulang ang mga supply ng mga bakuna dahil kung maubusan ng isang ospital ay maaaring magbigay ang provincial office. Paliwanag nito na ang pagkakaroon ng bakuna ay magsisilbing proteksyon sa virus kapag nakagat ng anumang hayop. Kahit anya sariling alaga na malinis o domesticated pet ay iba pa rin ang pagiging maingat dahil may naging kaso ang opisina na makalipas ang limang taon ay lumalabas ang sintomas ng sakit dahil hindi ito agad nagpabakuna.
Sa Pangasinan po, meron po tayong dalawang deaths secondary to rabies po at ito po ay sa Binalonan at sa Dagupan City po for the first quarter. Uh, dalawang kaso lang po ang naitalang rabies po natin. So, opo sir. Um, yung mga dog bites po kasi, nabibigyan po sila ng agarang lunas. Alam po nila kung saan sila pupunta, kung saang hospital or center po na animal bite center. At doon po sila nabibigyan ng anti-rabies vaccine. So, napiprevent po yun. At uh, hindi po siya related sa panahon yung rabies. It can be any time po of the, of the year. Actually, ang cause po ng rabies is, is yung mga stray dogs na nasa daan, tapos kakalkal po sila sa basura, kakain po sila doon, aalis sila, at pagka may another dog na kakagatin din yung kinain nila, kinainan nila o kinalkalan nila, pwede po silang mahawa. Kaya ideally talaga walang mga basura nakakalat, talagang nakatakip po sila para hindi po makakalkalin ng mga dogs. Yun po yung usual. Plus, these dogs, pag stray dogs po sila, syempre wala po silang vaccine para sa aso din. Actually po, mas madami po ngayon compared last year kasi last year from January to December, four po yung deaths natin sa buong taon ng twenty twenty-four. Ngayon po, sa first quarter from January to March of twenty twenty-five, may dalawa na po tayong naitalang deaths. So medyo mataas po ngayon compared from last year. Um, meron po tayong data po dyan um, sa Actually, sir, madami po, medyo madami po tayong na, na-cater. Siyempre po, because marami nga po tayong mga kaso, there are instances kung minsan na medyo nadidelay po yung delivery naman po. Pero ginagawan po ito natin ng paraan at dahil meron po tayong mga kasamang ospital din po na pwede din silang mag, we can, we can borrow from them while waiting for the delivery of the vaccine. Dahil siyempre, proseso po yun na kailangan talaga nating sundan. So, as much as possible, we try our best na maibigay po at ang Provincial Health Office din po naman ay nagpro-procure para kung saang lugar ang medyo maubusan ng vaccine, pwede din po kaming mag-augment. Sa fourteen hospitals po, um, lahat po siya except for Manaoag Community Hospital, which is ongoing na po ang proseso sa pag being accredited Animal Bite Center. Sa mga L G Us naman po, actually sir, most of them are animal bite centers na po. Uh, we are giving technical assistance on some of the L G Us na hindi pa po. As part of the networking, tinutulungan po namin sila. Mga nakagat ng aso or nakakalmot ng pusa, ang una pong pwedeng gawin is linisin po, wash with water and soap para po ito ay maging malinis. Uh, pangalawa po, huwag niyo pong papatayin ang mga aso ninyo or pusa, the more po na obserbahan sila within fourteen days. At pumunta po sa pinakamalapit na ospital or rural health unit na, na animal bite center para po mabigyan kayo ng anti-rabies. Actually po sir, kapag ka ang dog po ninyo are va- is vaccinated naman regularly, which may programa din po ang ating probinsya under Governor Ramon Monmon Guico the third, understood na malinis naman po yun, lalo na if it's a domestic pet na nasa loob lang po. Pero syempre minsan, we really have to be to be more careful kasi sa nakita po namin kaso, five years ago na po silang nakagat, pero lumalabas ang simptomas after five years. So para po sigurado tayo, wala rin namang mawawala, pwede po magpa, magpa-vaccine na lang din po. Tapos pag nabigyan na po sila ng vaccine within like a certain period, pwedeng booster shot lang po ang ibibigay, which will be good for another five years.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time Patrol numero five, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!